What's up, madlang people? I am Trixy Remolador Modina, twenty, ang sexy babe ng Taytay Rizal. Beauty comes in different size, shapes, and colors. Nobody's perfect. At sa mata ng Panginoon, tayo ay pantay-pantay. And I thank you.
Our sexy babe number two, Trixy Modina.
Hi,
Hello,
Hi,
Trixie!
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 Oh my God!
Ang ganda-ganda mo
Oh po.
Apakaganda mo naman.
naman.
Thank you so much po.
Ang ganda ng laban.
Ang payat din, oh!
Oo.
Tangkad.
Ang ganda ng laban natin today. Isang mestiza at isang napakagandang Filipina
Yeah,
Thank you
beauty.
morena,
po.
Yes.
correct.
Kamusta ang pakiramdam na kayong dalawa ni Charlotte ang unang contestant sa pag
Charlotte.
Um, super kabado po and at the same time excited po kasi uh, ano ko po kasi ito, yung first T V appearance ko po
pagsimula ng season?
Ah, wow!
ito. And so, super thankful po ako kay God kasi tinupad niya po yung pangarap ko.
Oh, yun.
Oo, tsaka balita namin, ah, meron ka sasalitang pageant.
Yes po, ang Binibining Taytay sa January twenty-eight po, yung grand coronation namin.
Oy, good luck.
Oh, good luck, ha?
Wow, lapit na.
Good luck sa'yo.
Yes, thank you so much po.
O, parang matagal ka na nagpa-pageant, no?
Um, since I was fourteen years old po, then nung nagka-pandemic po, nag-stop ako for five years kasi bumaba po yung self-confidence ko.
fourteen.
Oh, bakit?
Bakit?
Nung pandemic po kasi, um, tumaba po ako, then bigla pong payat, so nagka-stretch marks po ako. Sabi ko sa sarili ko, hala, hindi na ako pwedeng sumali kasi nagkaganto na yung katawan ko. Then paglipas po ng panahon, bigla ko pong na-realize na, ay, unti-unti ko pong na-realize na hindi naman pala siya hadlang sa pagtupad ko ng pag-pursue ko sa pageantry.
Mm-hmm.
Kasi ang dami ko pong napapanood ng mga beauty queens and nai-inspire po ako dun sa story nila na no matter what yung imperfections mo, color or shape ng
Oo.
Yeah.
body mo, hindi yun hadlang para sumali ka sa
Yes.
Correct.
beauty
Oo.
Tama.
pageant.
Correct.
Kaya,
Buti naman nabalik mo yung kumpiyansa mo.
Yes
Yes.
oo.
po.
At saka,
Thank you dahil dumating ka today, di ba?
Thank you po.
At hinarap mo yung fear na
So, yes.
at lahat
yun.
Tama.
tayo may iba-ibang klaseng imperfections.
Yes po, and may
Correct.
Oo.
kanya-kanya din po tayong uniqueness.
Yes.
Si M C nga sumasali pa na ng competition, naka two-piece yan kahit di ba?
Oo.
Hindi siya naiilang.
Oo. Lagi.
Minsan two-piece, minsan isang bake. <laughs>
Huwag na yung isang bucket.
Grabe
Sa
Kailangan natin alagaan
yun.
bar pala.
ang health.
Oh, balak mo raw maging F A, Trixy?
Yes po, um, pangarap ko po kasing mag-travel around the world. Sasama ko po yung family ko and ang country po na gusto kong puntahan na pinakang una is Switzerland po. Ang ganda po kasi nung
Nice.
Yes, maganda.
Ay naman.
environment nila and gusto ko pong matry yung chocolate factory po dun.
Oh, yeah.
Yes, masarap. At napaka-safe sa Switzerland at malinis.
Yes po.
Yes.
Oo.
Oo.
Okay.